Marami ang naantig at naawa sa madilim na pinagdaanan ni Liza Soberano noong kabataan niya sa Amerika. Sa kanyang YouTube Tell-All na pinamagatang Can I Come In, isinalaysay ng aktres ang ilan sa pinakamasakit na bahagi ng kanyang buhay, mula sa paglaki niya ng hiwalay sa mga magulang na parehong nasangkot sa droga at mga kaso, hanggang sa mapait na karanasan ng pang-aabuso mula sa kinakasama ng kanyang ina at ilang foster families. Gayunpaman, hindi lahat ay kumbinsido sa kanyang mga pahayag. Isa na rito ang batikang showbiz columnist na si Cristy Fermin. Sa kanilang vlog na Showbiz Now nakasama sina Romel Chika at Wendell Alvarez, diretsahan nitong sinabi na may pag-aalinlangan siya sa mga rebelasyon ng aktres. Kung totoo ang lahat ng litanya ni Liza, nakakaawa siya. Sobra talaga, ani Cristy. Pero ang tanong, bakit ngayon lang? Bakit hindi noon niya ito ibinahagi? Dagdag pa niya, tila mahirap paniwalaan ang ilang bahagi ng kwento, lalo na ang sinasabing alaala ni Liza noong siya ay 2 taong gulang pa lamang. 2 taon? Ang alam lang ng bata sa edad na iyan ay kumain, matulog at maglaro. Pero si Liza, parang napaka-retentive ng memorya. At bakit nung umalis siya sa showbiz, hindi niya man lang naalala pasalamatan ang ABS-CBN at si Ogie Diaz na nagbigay daan sa kanyang karera? Matapang na hirit pa ni Cristy. Sumang-ayon naman si Romel na kung mas maaga raw ibinahagi ni Liza ang kanyang pinagdaanan, baka mas naunawaan at nakisimpatiya ang publiko sa kanya. Ngunit ngayon, tila may mga nagsasabing baka desperado lamang ang aktres, lalo na't hindi umano naging matagumpay ang kanyang pagsabak sa Hollywood. Dagdag pa ni Cristy, parang ibang Liza ang ipinapakita ngayon ng aktres sa kanyang bagong naratibo. Kaya't hindi maiwasang magduda ng ilan kung hanggang saan nga ba ang katotohanan sa kanyang shocking revelations. Ako mismo, naaawa kung totoo ang lahat ng ito, diin pa ng kolumnista, pero sorry, hindi ako naniniwala. Samantala, kapwa rin naghayag ng pagdududa sina Romel at Wendell na anilay mahirap tanggapin ang ilang bahagi ng salaysay ng aktres. Para sa kanila, maaaring may katotohanan sa mga kwento ni Liza, ngunit nananatiling malaking tanong kung ano ang totoo at alin ang maaaring bahagi lamang ng bagong imahe na nais ipakita ng aktres.